Kahulugan ng chives sa panaginip. Ang mga chives na may mahaba, pinong mga tangkay at makulay na berdeng kulay ay kadalasang nauugnay sa paglaki, sigla at pag-renew. Kapag lumitaw ang mga ito sa iyong mga panaginip, ito ay isang senyales na ikaw ay pumapasok sa isang bagong yugto kung saan ang personal na paglaki at pagbabago ay mga pangunahing tema. Mahalagang bigyan pansin ang konteksto ng panaginip. Ang mga chives ay namumulaklak o nalalanta. Inaalagaan mo ba sila o pinapabayaan mo sila? Sa pamamagitan ng pagbibigay kahulugan sa mga banayad na detalyeng ito, maaari kang makakuha ng insight sa iyong emosyonal na tanawin at mag-navigate sa mga hamon ng maganda at matatag. Ang mga panaginip tungkol sa chives ay maaaring kumatawan sa ilang bagay. Narito ang ilang posibleng interpretasyon batay sa mga kritikal na punto. Una, ang nakakita ng sariwang chives sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa pagiging bago, bagong simula at paglago. Maaaring ipahiwatig nito na nagsisimula ka ng bago o nagsisimula sa isang bagong yugto sa iyong buhay. Pangalawa, ang pagkain ng chives sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nagpapalusog sa iyong isip at katawan. Maaari rin ito mangahulugan na tinatamasa mo ang mga bunga ng iyong pagpapagal o inaani ang mga gantimpala ng iyong pagsusumikap. Pangatlo, ang pagpuputol o pagputol ng chives sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan alisin ang mga negatibong aspeto ng iyong buhay o personalidad. Maaari rin itong magpahiwatig na dapat mong bigyang pansin ang mga detalye sa iyong buhay o trabaho. At ang pang-apat, ang pag-amoy ng chives sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo ng mas mataas na kamalayan. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nagiging mas sensitibo sa iyong paligid o nagkakaroon ng iyong intuisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng chives. Kapag napanaginipan mong magtanim ng chives, malalim ang simbolismo na may mga nakatagong kahulugan na ikaw lang ang makakaalam. Ang mga chives ay nagpapahiwatig ng paglilinis at proteksyon na nagmumungkahi na maaari mong subukang alisin ang iyong sarili sa mga nakakapinsalang enerhiya o proteksyon o protektahan ang iyong sarili mula sa pinsala sa iyong paggising. Ang pagtatanim ng mga halamang ito ay nangangahulugang bagong paglaki at simula na nagpapahiwatig ng pagnanais para sa mga sariwang pagkakataon o isang malinis na talaan. Ang tiyempo ng panaginip na ito ay mahalaga din. Ito ay isang senyales na ngayon ay ang perpektong sandali upang magsimulang muli o magsimula sa isang bagong pakikipagsapalaran.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng chives. Sa mga panaginip, ang pagluluto na may chives ay may kahalagahan na higit pa sa paghahanda ng pagkain. Sinasagisag nito ang pagka- pagpapakain para sa kaluluwa, isang malalim na ugat na koneksyon sa kalikasan at mga katangian ng pagpapagaling nito. Kapag nanaginip ka ng magpagluluto ng may chives, ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa panloob na paglaki at espiritual na paggising. Ang mabangong damo ay kumakatawan sa paglilinis at paglilinis, kapwa pisikal at emosyonal. Bigyan pansin ang mga detalye sa iyong panaginip, ang texture ng chives, ang aroma na umaalingawngaw sa hangin at ang maselang pagpuputol at paghahalo ng mga sangkap. Ang mga banayad na nonsense na ito ay may mga pahiwatig sa pag-unlock ng mga nakatagong katotohanan sa loob ng iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng chives. Kapag nanaginip ka mamitas ng chives, ito ay nagpapahiwatig ng isang nakatagong pagnanais o pangangailangan para sa pagpapabuti at paglaki ng sarili. Ang pag-aani ng mga maselan na halamang ito ay maaaring sumagisag sa kahalagahan ng pag-aalaga ng iyong personal na pag-unlad. Maingat na pagpili at pag-aalaga sa kung ano ang pinakamahusay na nagsisilbi sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi ng isang pananabik para sa pagiging simple at pagiging tunay sa iyong buhay. Dahil ang mga chives ay kilala sa kanilang banayad, ngunit masarap na presensya sa mga pinggan, mangyaring bigyan pansin kung kailan nangyari ang panaginip na ito dahil maaari ito ay isang mensahe mula sa iyong hindi malay na humihimok sa iyo na galugarin ang mga bagong pagkakataon o gumawa ng mga pagbabago sa iyong sarili. Mangyaring tandaan ang mga damdamin sa panahon ng panaginip na ito dahil madalas silang mayroong mga pananaw sa iyong kaloob-loobang mga kaisipan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-ani ng chives. Kapag nanaginip ka mag-ani ng chives, nagdadala ito ng mas malalim, simbolikong kahulugan na sumasalamin sa iyong hindi malay na mga pagnanasa at emosyon. Sinasagisag ng chives ang paglaki, pagpapanibago at sigla na nagmumungkahi na nasa bingit ka na ng bagong kabanata sa iyong buhay. Ang pag-aani ay nagpapahiwatig na ngayon na ang oras upang kumilos at anihin ang mga gantimpala na iyong pagsusumikap at dedikasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring isang mensahe upang magtiwala sa iyong mga instinct at may kumpiyansa na ituloy ang iyong mga layunin. Magtiwala sa iyong sarili at hayaang gabayan ka ng panaginip na ito tungo sa pagpapakita ng iyong tunay na potensyal para sa tagumpay at katuparan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bulaklak ng chive. Kapag nanaginip ka ng mga bulaklak ng chive, sumisimbolo ito ng paglaki, pagrinyo at kasaganahan. Ang mga bulaklak ng chive ay kumakatawan sa katatagan at kakayahang umunlad kahit na sa mapanghamong mga pangyayari. Ipinapaalala nito sa iyo na mayroon kang lakas at determinasyon na malampasan ang mga hadlang at maabot ang iyong buong potensyal. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na tanggapin ang pagbabago at magbukas ng mga bagong pagkakataon na darating sa iyo. Ito ay isang palatandaan na ngayon ay ang oras upang tumutok sa personal na pag-unlad at espiritual na paglago. Ang makulay na purple blooms ng chive flowers ay isang visual na representasyon ng iyong panloob na kagandahan at kakaiba. Ang panaginip na ito ay isang mensahe mula sa iyong hindi malay na humihimok sa iyo na magtap sa iyong tunay na kakayahan at ituloy ang iyong mga pangarap ng may kumpiyansa at layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng chives. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagputol ng chives, ito ay sumisimbolo ng pangangailangan para sa kalinawan at pagrinyo sa iyong buhay. Ang pagkakita sa iyong sarili na pinutol ang mga ito sa iyong mga panaginip ay nagpapakita ng pagnanais na alisin ang anumang walang pag-unlad o mapanirang enerhiya na humahadlang sa iyong paglaki. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na handa ka ng gumawa ng malinis na pahinga mula sa nakaraan at magsimulang muli. Oras na para bitawan ang anumang pumipigil sa iyo at yakapin ang mga bagong simula ng may positibo at sigla. Mangyaring bigyan pansin ang mga detalye ng panaginip na ito dahil nagtataglay sila ng mahahalagang insight sa kung anong mga pagbabago o desisyon ang kailangan gawin upang maiayon ang iyong sarili sa iyong tunay na layunin at mga hilig. Ang panaginip tungkol sa pagputol ng chives ay isang malakas na paalala na palaging may oras upang muling likhain ang iyong sarili at magsikap patungo sa personal na katuparan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng chives. Kapag nanaginip kang kumain ng chives, nangangahulugan ito ng solidong koneksyon sa iyong mga pinagmulan at pamana. Ang mga chives ay madalas na nauugnay sa tagsibol at mga bagong simula na sumisimbolo sa paglaki, pagpapanibago at pagpapabata. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa pagiging bago at sigla o upang linisin ang iyong isip at katawan ng negatibo o lason. Iminumungkahi din ito ang paghahanap ng balanse at pagkakaisa sa iyong mga relasyon o personal na buhay. Bigyan pansin ang lasa at texture ng chips sa iyong panaginip dahil maaari silang magbigay ng karagdagang pananaw sa kung anong mga partikular na bahagi ng iyong buhay ang nangangailangan ng pansin o pagpapabuti.
Ang panaginip na ito ay isang mensahe upang pakainin ang iyong sarili sa pisikal at espiritual para sa pinakamainam na kagalingan.